1 peso old coins na pwedeng bilihin sa halagang 1,500, mga coin collector. Kung interesado ka po dito sa old coins na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga coin collector. Naghahanap nga po pala ako ng old coins na ganitong klaseng 1 peso. Yung pong mga naka-blister pack na old coins, mga coin collector. Ganito pong klase na 1 peso. Ito po, makikita nyo po na year 1974. Basta po ay naka-blister pack o yung mga brilliant uncirculated condition, yung mga hindi ganitong kadumi, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500, mga coin collector. Huwag po kayo magsisend ng mga madudumi na po na old coins. Ang hinahanap ko po na old coins ay yung mga brilliant uncirculated condition o yung mga naka-blister pack po. Dahil yun po ang aking hinahanap, mga coin collector. Ang ganito pong klaseng old coins ay na sobrang dumi na ay common coin na lamang po. Kung mabibigyan nyo po ako ng old coins na naka-blister pack o yung mga brilliant uncirculated condition, ay bibilhin ko po sa inyo sa tamang presyo. Basta po yan ay in good condition o mga naka-blister pack, yung makikintab pa po na year 1974 o 1972, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500, mga ka-coin collector. Kaya po ano pang hinihintay nyo? Mag-message na po kayo kung meron po kayong mga brilliant uncirculated condition ng mga ganitong klaseng 1 peso old coins. At bumibili pa rin po pala tayo ng mga 25 centimo na NGC coin, brilliant condition na year 2017. Yung lamang pong 2017 na ganitong klaseng 25 centimo ang aking binibili, mga coin collector. Kapag po hindi year 2017 ay hindi ko na po yan binibili. Common coin lamang po pag hindi po year 2017. At dito naman po sa isang 25 centimo na BSP series, ito po mga coin collector, ang hinahanap ko po dito ay yung year 2006. Ito pong kulay dilaw ay year 2006 ang hinahanap ko sa 25 centimo BSP series. Kaya po kung meron kayong ganitong klaseng 25 centimo ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,500. Basta yan po ay year 2006. Tapos doon naman po sa isa ay year 2017, mga coin collector. Kaya po ano pang hinihintay nyo, mag-message na po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko sa inyo sa mataas na halaga. Maraming maraming salamat po kung mabebentahan nyo po ako ng mga ganitong klaseng 25 centimo. Marami pong salamat.